Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 11 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Stanislao ng Krakow. Kamusta? Si San Stanislao ng Krakow, kilala rin bilang Stanislaw Szczepanowski, ay isang obispo ng Poland sa ika-11 siglo. Siya ay ipinanganak mga bandang 1030 at nag-aral sa University ng Paris bago bumalik sa Poland para maging pare. Si Stanislao ay mabilis na naging kilala sa kanyang pagiging madasalin, pagkakawanggawa sa mga mahihirap, at tapang sa pagtatanggol ng pananampalataya. Noong 1072, siya ay itinalaga bilang obispo ng Krakow, kung saan siya ay naging kilala sa kanyang pagsisikap sa reporma ng simbahan at sa pakikibaka laban sa katiwalian sa gitna ng mga pari. Isa sa mga pinakatanyag na yugto sa buhay ni San Stanislao ay ang kanyang alitan sa hari ng Boleslaw II ng Poland. Binatikos ni Stanislao ng hayag ang immoral na pag-uugali ng hari na nagdulot ng hidwaan sa pagitan ng dalawang lalaki. Sa wakas, iniutos ng hari ang pagpaslang kay Stanislao habang siya ay nagdaraos ng misa. Ayon sa alamat, matapos hindi magawa ng mga sundalo ng hari na patayin siya, si Boleslao mismo ang kumuha ng tabak at pinatay si Stanislao sa Katedral ng Krakow noong 1079. Si San Stanislao ng Krakow ay pinagpipitagan bilang martir at santo sa Poland at sa Simbahang Katoliko. Narito ang isang dasal kay San Stanislao ng Krakow. Makapangyarihang Diyos, pinasasalamatan namin ang buhay at patotoo ni San Stanislao ng Krakow na may tapang na ipinagtanggol ang pananampalataya at katotohanan, kahit sa panganib ng kanyang sariling buhay. Ibigay sa amin ang biyaya na maging matapang sa aming patotoo ng pananampalataya at tapat sa iyong mga aral. San Stanislao, ipanalangin mo kami sa Diyos. Ipagdasal mo kami sa aming mga sandali ng pakikipaglaban at pagdududa, at tulungan kami na sundan ang iyong halimbawa ng kabanalan at debosyon. Nawa'y kami rin tulad mo na mabuhay ng buong katapatan sa aming pananampalataya at magtrabaho para sa katarungan at katotohanan sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Antipas, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.